Ani atong paghinigugmaay.
So, good morning, good morning, mga paps.
Kung asa naman gani ka karon, unta nga pirmi kang malipayon bisag imo ra ko nga gipasakitan.
Mo biyahe na sad ta, mga paps, padong ta sa MJ Cuenco, mga paps.
Unta iya kang higugmaon.
We.
Kay magkuha ta sa diaper. Mingaw kaayo ang daan, mga paps. Gamay ra kay mga sakyanan rong adlaw, mga paps. Hapit na gyud mahuman ang project sa BRT, mga paps. Ug naa na ta dapit sa may Osmeña Boulevard, mga paps. Pasensya na, mga paps, kay dili kaayo tin-aw ako ang video kay gadag-om ang kalangitan, mga paps. Hapit na gyud ta maabot sa stoplight, mga paps. Shout out ko sa tanang Team Angat YouTubers nga permanenteng ga subscribe, ha, permanenteng ga suporta sa akoang YouTube channel. So naa na ta sa stoplight, mga paps. Oh, mao ni ang project sa BRT, mga paps.
Sana all.
Hapit na gyud mahuman.
RVW Transit Records.
Atop na lay kuwang ana, mga paps.
Sino ba ako sa atin? Ano ba ako sa'yo? Di ba ako yung dating mahal mo? Nung walang kayo, parang kailan lang nung ikaw at ako ay nagmamahalan.
Siguro mahuman na na rong tuiga, mga paps.
Masaya tayo pareho, nagkamalabuan lamang.
Nindot na kaayo ang Cebu naa nay BRT, mga paps.
Oo, paano nagwakas? Ano nga ba ang dahilan?
Tama kayo, tama kayo.
Malaki ba ang kasalanan ko? Lahat may galit kang wala kang matinong rason upang di ako balikan na masaklapan nito ay nagawa mo kong palitan.
Unta dili na magdugang-dugang sa ka-traffic diri sa syudad sa Sugbo, mga paps.
Masakit, mahirap unawain at tanggapin ang iningatan ko. Iba ang nakinabang, ang galing. Matagal tayong nagsama, ganun lamang kadali.
Taka laglabang tong tawhana, mga paps.
Di ko man lang naitama kung ano ang aking mali. Ngunit kahit mahapdi na magtiis sa gantong sitwasyon, ang pag-ibig ko sa iyo ay nagmistulang pundasyon.
So Santo Rosario na, mga paps.
Sa aking paghihintay baka magkaroon ng pag-asa, saan man patungo ito ay handa akong sumama.
So magpaabot ang amugo. Hapit na, mga paps. 5, 4, 3, 2, 1, go! Go na ta, mga paps. Nalabang pa gyud sa mga paps. Bisag na.
Stila ning mga Pinoy.
Kamusta ka na?
Tama kayo, tama kayo.
Kamusta na kayo ng bago mo?
Bisag guna molabang pa gyud.
Masaya ka ba? O nananakit ba siya sa'yo?
Tama kayo, tama kayo.
Yan ang lagi kong pagpaparamdam sa chat, sa text, sa tawag. Kahit alam kong wala na kong karapatan yan dapat at salamat sa konti kong papel sa buhay mo.
Diri dapit sa may Santo Rosario, mga paps. Medyo traffic-traffic siya tungod kay daghan diyang eskwelahan.
Di mo pinagdamot ang humati ako sa oras nyo. Sa tuwing kinikwento mo siya, naiinggit ako't nasasaktan.
Naay Sinyo, naay USGR, oh USGR,
Kunyari support lang ako basta't ikaw ay nandiyan. Kung gaano kayo katagal nakasaksi ako lahat ng away nyo at hanggang sa naghiwalay kayo.
naay San Carlos. Basta daghan eskwelahan diha, mga paps, mao nang traffic na diha dapita.
Kung gaano ka nun nasaktan, mas naapektuhan ako. Akala mo kasi siya ay istiktuan sa'yo. Niloko ka, pinaasa, ginamit at inabuso. Ginawa mo nga lahat, ba't sinaktan ka niya sa dulo? Kung alam mo lang na ang sarap-sarap niya sa pakin, ayaw ko lang masaktan ka kasi mahal mo pa rin.
Nindot kayong panahon ron, mga paps, kay way init.
Wala ba talagang pag-asa na muling magsama?
Galandong ra, mga paps, so wa pod mo uwan.
Lahat ba ay nang dahil sa kanya? Mahal ba kita kaya aking kinakaya?
So muliko ta sa pikas, mga paps, kay aron og di ta maigo
Kahit masakit ay ako'y nandito
At ngayong wala na nga
sa signal
lamang.
kayo, mas nalungkot ako.
light, signal light
Hinahabol mo siya habang ako'y sumusunod sa'yo.
sa stoplight di, mga paps.
Di ko na nga alam kung paano sasabihin ang lahat na kaya ko siyang igitan.
Ari ta sa pikas agi.
Ngunit parang hindi sapat kasi bukang bibig mo siya. Akala mo okay lang sa akin na kapag kasama mo ko ay tila baliwala rin. Puro tungkol sa kanya ang iyong pinagsasabi.
Liko ta diri dapita, mga paps. Padong ni siya sa Parian, mga paps.
Awang-awa na ko sa'yo, ngunit ika'y walang pake. Pinamukha mo pa sa'kin kung gano'n mo siya kamahal. Mahal din naman kita, pareho tayong hangal. At ito ang nagpatulo sa luha ko ng grabe nang sinabi mo na sa inyo nga ay may nangyari.
Hapit na ta sa MJ Cuenco, mga paps.
Ang sakit, tang ina, ako ay durog na durog.
So shout out ko sa tanang mga drivers, taxi drivers, jeepney drivers, sa mga tradisyonal nga
Nirespeto kita, ba't sa kanya ikaw ay marupok? Subalit di yun basihan, ako ay nandito pa rin upang samahan at tulungan ka siya ay iyong limutin.
Wala ba talagang pag-asa na muling magsama?
jeepney, mga paps. Shout out ko niyong tanan. Sa mga solid supporters nako sa RS Suerte TV.
Lahat ba ay nang dahil sa kanya?
Shout out ko niyong tanan.
Mahal ba kita kaya aking kinakaya?
So mao na ni ang Parian, mga paps.
Kahit masakit ay ako'y nandito
Makagi ta sa police station sa Parian, mga paps.
Ang lupit, grabe ka, di ka pa ba nagsasawa?
lamang.
Pinagtatabuyan ka na nga, pinagmukhang kawawa. Di mo pa ba nakuha na ang gusto niya ay malaya? Mas nanaisin mo pa ba ang relasyong madaya? Ano ba? Makinig ka nga sa akin, tignan mo nga ang sarili mo.
So mo ni diri ang police station, mga paps, sa Parian.
Malayo na sa dating mahal ko na masayahin, matapang at palaban.
Mao na diya may mga nagparking nga mga patrol car, mga paps.
Ba't ka ganyan ngayon? Alam mo bang nandito lang ako nag-aabang?
Wala ba talagang pag-asa na muling magsama? Lahat ba ay nang dahil sa kanya?
Murag nindot og angkas ning motora, mga paps.
Mahal ba kita kaya aking kinakaya?
Check siguro na, mga paps.
Kahit masakit ay ako'y nandito lamang.
So mo U-turn ta diri, mga paps, para direkta na ta sa MJ Cuenco.
Mao ni siya ang parian na nindot sa na diha, mga paps. Gamay ra kay ang dalan diri dapita, mga paps. One way ra ni siya.
Undangin na ang imong pagpamiktima, ang isig katawo ayaw abusuha.
So diri ta agi pikas, mga pap, mo right turn ta.
Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata.
So straight on na nato ni dapita diha, mga paps.
Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo.
Na diha ang atoang tuyo ron, mga paps.
Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra na nimo. Abusaran pahimuslan o gamiton ka sa mga taos palibot nga way konsensya.
Diha dapita, mga paps. So sa una wa pa kani mga building sa karon parte ng daghan, mga paps.
Mangingilad manggamitay og maro sila, nangitara sila og mabiktima. Bisag pamilya o suod nimong higala, di gihapon angayan nga magkumpiyansa.
Grabe sa din tubig ug mag-ulan diri dapita, mga paps.
Abusaran ka sa mga walay konsensya, labi na kung magpadaog-daog ka.
So nakabantay mo, mga paps, kanang nasa gate nga 555 mo na diha atong anaon, mga paps.
Undangin na ang imong pagpamiktima, ang isig katawo ayaw abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata.
Naingalan Maclean Building. So diha ta mo sud, mga paps.
Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra na nimo.
Natay kuwaon kadali, mga paps. So naabot na kita, mga paps.
Basta magpadaog daog daog daogon ka kung magpaabuso, abusaran lang ka sa mga manggamitay, pahimuslan ra ka imo ka maayo, abusuhon ra nila.
O karon human naman ta sa atong tuyo, mga paps. So paulin ta sa balay. Balik ta sa atong agi, mga paps.
Labi na kung mahibaw-an ka nga naa kay kwarta, duolon og amiguhon aron makautang sila. Pagpangutang murag itoy luoy kaayo og nawong kung singlon murag irong buang iya nakang paakon.
Grabe ning tubig diri dapita, mga paps, kung mag-ulan, mga paps. Gamay kani lang imbornar diri dapita, mga paps.
Naay uban manguyab og mga OFW, mga burit nga pasalig kay nahigugma kuno, magpadungog-dungog pa aron imuhang hatagan, seryoso ka pero igo ra di ay gipangwartahan.
One way ra sad ni diri dapita, mga paps. So mo na ni stoplight na dapit sa may Santo Rosario, mga paps.
Ang uban abusado tungod sa ilang posisyon, kung kinsa ang naas ubos ilarang iro-iroon. Maudi pirmi maayo ang sobra nga kabuutan kay daghang mapahimuslan ug ilatang abusaran. Undangin na ang imong pagpamiktima, ang isig katawo ayaw abusuha.
So padaw na ta sa Ramos, mga paps.
Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata.
Alitagi sa Ramos kay walay stoplight.
Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo.
Lusot man ni sa Puente, mga paps.
Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra na nimo.
Puente Circle. So mas nindot agion diri dapita, mga paps, kay way traffic
Undangin na ang imong pagpamiktima, ang isig katawo ayaw abusuha.
basta dili ting klase.
Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata.
Itaw ang kanindot diri dapita, mga paps, kay walay stoplight.
Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo.
Layo ang stoplight ani, mga paps.
Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra na nimo.
Liko ta pa wala, mga paps. So mao na ni ang Kugon Ramos, mga paps. Ambot nganong gihinganlan ni Kugon Ramos, mga paps, nga wa man tay kugon diri, mga paps. So diri ta agi, mga paps. So straight lang ta ni, mga paps. Yung ubot sa tumoy mo right turn, amo left turn ta, lusot na na sa Puente Circle, mga paps.
Bisag asa, palit bisag unsa, dili makasinati og pinansyal nga problema. Sige, pangandoy lang.
Hindi pwedeng sumuko, hindi rin pwedeng mapagod. Para sa pamilya ko ay gagawin ko ang lahat.